Maria Ahtisa Manalo, bet na bet ng mga hurado during Miss Cosmo 2024 preliminary competition. Sa reaction pa lang ng mga hurado, halatang halata na nagustuhan nila ang performance ni Ahtisa at nag-glow siya sa stage. Samantala, nangunguna din siya sa hot picks ng mga pageant sites. Kinakabahan na ang mga taga-suporta niya sa kanyang maging performance sa Coronation Night mamayang gabi. Ano kaya maging placement ni Maria Ahtisa Manalo sa Miss Cosmo 2024? Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.